Ito guys, so from SM Dagupan dito sa parking lot, kita ko yung sunog banda doon. Saan kaya yung banda?
Mula sa rooftop ng isang mall sa Dagupan City, tanaw ang pagtupok ng apoy sa Mount Tuco sa Barangay Laoag sa bayan ng Aguilar, Pangasinan. Ayon sa uploader ng video, pasado alas 8 ng gabi noong Sabado, April 6, nang makita nila ang sunog. Sa video rin na ito nakuha mula sa bayan ng Santa Barbara, tanaw rin ang sunog. Ayon sa Aguilar BFP, 3 araw nang nasusunog ang kabundukan.
Sa ngayon po, ano, minomotor lang kasi hindi naman kasi maabot ng truck yun para makapagbuga ng tubig, ma'am. Sa ngayon po, ma'am, di po masabi kung anong ano nila, ma'am, kasi hindi naman po affected yung sa ano nila eh. Hindi naman sila, ang affected lang, ma'am, yung sa may part ng bundok na walang mga kabahayan.
Hindi pa rin tiyak sa ngayon ang lawak at pinsalang iniwan ng sunog habang inaalam pa nila kung ano ang sanhi nito. Ang Mount Tuco ay isa sa mga ipinagmamalaking pasyalan sa bayan, lalo na sa mga nais mag-hiking. Parte rin ito ng daang katutubo na isa sa mga dinarayo ng ilang mga turista dahil matatanaw dito ang iba pang bayan sa probinsya ng Pangasinan. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.